Hi mga kamami! Welcome back to my channel. Nandito kami ngayon sa Mang Inasal dahil uh, birthday treat ng anak ko. Dahil busy siya, hindi siya makauwi dito sa amin. So kami na lamang ang kumain sa Mang Inasal. So hayan mga kamami, dumating na yung order namin. So hindi ko na nakuhanan yung uh, pag-order ko ng pagkain namin dahil sa dami ng nakapila at ang daming tao mga kamami. Kasi baka yung iba ayaw nilang makuhanan sa video. So, hindi ko na kinuhanan yun mga kamami, pero excited ang aking mga apo dahil nga gustong-gusto nila ang Mang Inasal. Dahil una sa lahat, ang mga ang rice nila ay unlimited. Kaming dalawa ni Mister ay hindi unlimited ang kinuha naming rice kasi nga yung dalawang bata ay naka-unli na sila. Kung sakaling magkulang man yung kanin namin ng konti, so bibigyan na lamang nila kami mga kamami. So ayan mga kamami kung gaano kasaya ang aking mga apo at si, at si Mister. Yung apo kong babae medyo hindi siya masyadong uh, masaya, matamlay ng konti kasi hindi maganda ang pakiramdam ng kanyang tiyan. Kaya sabi niya hindi siya masyadong hihingi ng uh, rice. So yung lalaking apo ko na lamang daw ang laging hihingi ng rice. So hayan, abangan ninyo mga kamami kung ilang hingi ba ng kanin ang ginawa ng apo kong lalaki. So nag-uumpisa pa lamang kami dyan mga kamami, talagang nakakamay siya, hindi siya nagkutsara. Si Mister gusto niya nakakutsara. So hinayaan ko lamang siya kasi galing siya sa bukid, so ayaw niyang marumi yung kamay. Ayan mga kamami, talagang enjoy na enjoy sila. So busy-busy yung anak ko mga kamami, kaya hindi namin siya kasama ngayong kaarawan niya. Pero nagpapasalamat ako sa kanya kahit gaano siya kabisi, binigyan pa rin niyang pagkakataon na maitreat niya kami kahit hindi namin siya kasama. So hayan sila mga kamami, enjoy na enjoy si Mister, enjoy na enjoy din yung apo kong lalaki. At si apo kong babae naman, dahan-dahan lang siyang kumakain para hindi uh, mag-trigger yung kanyang tiyan. So mga kamami, hayan. Alam nyo ba mga kamami, pang-apat na kanin na yun. So bali nakalima lahat siya dahil yung unang binigay sa kanya. So hayan mga kamami, yung anak, yung apo kong babae, nakahingi lang siya ng isang unli rice kasi nga hindi maganda ang timpla ng kanyang tiyan. So ngayon mga kamami, tapos na siya. Ayan, nagse-cellphone na siya. Nagpahinga muna kami ng konti dahil sa madami siyang nakain. So maya-maya ng konti ay aalis na kami mga kamami. Nag-enjoy kami. Napakasarap ng manok sa inasal. Ayan mga kamami, palabas na kami sa Mang Inasal. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sana nag-enjoy kayo sa panonood ng video ito. So maraming maraming salamat po. Mag-ingat po tayong lahat. Huwag kalimutan po mag-subscribe, Mommy Lea Vlogs. At huwag pong kalilimutan i-click ang bell button. Bye!